Nandito nga pala kami ni Mama sa likuran ng bahay at ayun, ito yung mga pananim niya na gulay. Hindi na ni. Talong yung kunin namin, saka yung okra. Yung paligid ng bahay, punong-puno ng mga gulay. Ayan, oh, gulay. Yung okra. Ubos na yung okra. Ayan. Ay, ara gali ay. Pareho, pwede na ni, oh. Wow. So, dyan banda, sa likuran din po yan ng bahay. At dito, likuran pa rin. Yan, dito yung mga ano ni Mama, yung mga talong ni Mama. Grabe, ang daming bunga. Wala po itong ano, wala po itong kahit anong fertilizer. Ayan. Ayan. So, ito yung mga gulay na nakuha namin. Saluyot pala, guys. Grabe. Basta may tanim ka talaga sa paligid, hindi mo na kailangan bilhin. Ayan, oh. Ang inyong ina. Meron na naman ulit siyang dalang itak. So, always naman. Okay na po yan. Yun na, okay na po yung gulay na nakuha namin.